Hello, hi guys! Magandang hapon sa inyo lahat. Um, this is Chin Rodriguez, Mamasagli Channel, a faith healer also Matardo. So ngayong hapon na ito, tignan natin sabihin sa iyo ng ating mga gabay. So this is um, a special gabay for the month of May three hanggang May nine for the sign of for the sign of Pisces. So Pisces, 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 welcome, welcome to my channel. Ano kayong messages, advices, and spirit guides ang ating masasagot for today's video? Kanino kayang energy or kaganapan sa buhay ng mga Pisces signs ang ating mga gilap? So guys, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And don't forget to like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos up there. Kasi maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalong-lalo na ang hindi nag-skip ng ads, naway pagpalain kayo ng Diyos at may kapal, siksik, liglig, nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. So let's see guys, what is the messages, advice sa'yo ng ating angel spirit for the sign of for the sign of Pisces. So let's see and watch this. Angel Spirit Guide, please give me information po, po anong gusto sabihin sa'yo ng ating mga baraha. Okay, so this is something guys with the Seven of Pentacles. Harvest moment. Ito na yung mga bagay na hinintay mo, makakamit mo na. No, makukuha mo na yung mga bagay na pinaghirapan mo. No? Yung mga bagay na pinagpagura mo, ito na yun ang pag-aani na ng iyong pinunla, ng iyong tinanim, ng iyong pinaghirapan. And this is something the Six of Pentacles, magtutuloy-tuloy na about sa finances, no? Ito yung malaking pasabog na maaaring magpaikot ng bagong landasin mo. No? Maaaring magbigay, may magbayad sa'yo ng utang, mayroong uh, magtuloy-tuloy magagandang eksena. There's a possible yes, there's a four of wands by celebration. No, unti-unti ka na makakaranas ng mga selebrasyon, ganda ng eksena. Some of you magkakaroon ng family gathering, homecoming, no, there's something events, celebration, a wedding of course. There's a four of wands, something twin flame energy with eleven eleven. No? So let's see what is the additional messages tayo. There's a seven of wands that you are being protected. No, protektado ka raw ng ating mga gabay. May mga bagay na maaaring um, magdala sa iyo ng protections, no? Maaaring protection ang at pangalagaan ka ng ating mga angel spirit. There's a judgment for a wake-up call. No, pinapaalalahanan ka na you need to pay attention sa lahat na nangyayari sa iyo, no? Ano man yung mga bagay sigalot na pinagdadaanan mo, magiging maganda ang bunga nito. What is additional messages?
Represent with the Knight of Wands. For slowly but surely, na unti-unti mo na makakamtan, unti-unti nang giginhawa at unti-unti nang gaganda ang iyong sitwasyon, no? And because this is something the Five of Wands, so something kakompetensya, no? Kakalaban, no? Some of you guys, no? Uh, may mga bagay na humaharang o humahadlang para makamit mo yan, no? Hina, kumbaga sinusubukan itong, kumbaga, harangan ka para hindi mo makuha yung mga bagay na gusto mong makuha. Mga inggitera. There is a Six of Pentacles, represented with the Two of Cups with a partnership. Now, there's a give and take pagdating sa relation. No, sa relationship, ma maaaring balance ang inyong pagsasama, ang inyong pag-iibigan, ang inyong uh, pagmamahalan. So, let's see what is the Four of Wands. Represent, guys, with a Queen of Swords, clear the boundaries. Ngayon, lilinisin mo na. No, aalisin mo na yung magsisilbing balakid sa inyong relasyon, sa inyong uh, pagsasama, sa inyong buhay, no, sa inyong pamilya. No, may paglinis. What is the Seven of Wands? Represent with the Five of Pentacles. No, proteksyonan mo yung, pang, yung sarili mo from this scenario for financial crisis or financial loss, no? Kumbaga, alam mo na at the end of the time, nasusubukan itong mga tao na to na pabagsakin ka. Pero syempre, di ka papatinag, di ba? Kumbaga, magiging palaban ka at alam mo sa sarili mo protektado ka. Hindi ka nila kaya pabagsakin. There's a judgment represented with the King of Cups. No? Pinapaalalahanan ka for this person, no? No, maaaring if you are being single, mag-ingat ka, baka may red flag yan. If you are being taken, and of course, you, uh, you get married, no? Maaaring sinasabi dito, guys, na itong tao na to is very devoted. No? Mag-ingat ka lang, baka masapawan ka or maaari nga maagawan ka. Mag-ingat ka. What is the Knight of Wands? Represent with the Four of Swords. No, there's a something a rest. Kailangan mo na pahinga. No? Marami tumatakbo sa utak mo, no, na nagiging ano ka dito, aggressive. So, kailangan mag-iingat ka, pag-isipan mabuti yung bawat desisyon or actions mo. What is the Seven of Pentacles? And of course, um, the Five of Wands. There's something the Six of Swords with the transition. No? Unti-unti ka na makakalaya. Makakawala sa hindi maganda sitwasyon. Ang muling pagbangon. No? Kumbaga, hindi ka na makikinig sa mga sulsol ng nino man. And this is something the high for lesson learned. Natuto ka na. No? Kung paano makipag-usap, makipag-collaborate, na makipag-socialize, no? Kumbaga, nangyari kasi dito, nabudol ka, nangutang sa'yo, hindi nagbayad, no? Kumbaga ngayon magiging mautak ka na. No? Magiging matalino ka na sa mga taong pakikisamahan mo. The Four of Wands is the Queen of Swords. Represent with the King of Wands. Something, a bigger picture. No? Para tinitingnan mo na kagad yung magiging posibilidad. No? Lililinis mo na kagad yung mga, mga, mga mangyayari. No? Yung mga hindi magagandang eksena na posibleng maganap. No? Ngayon pala tinitignan mo na kung ano yung mangyayari five years from now, ten years from now, kung asa ka na sa situation mo, no?
Lagi kang ano, advance. That's good. Advance ka mag-isip. And there's a Seven of Cups, something of confusion. Maaaring naguguluhan ka sa ngayon. Pero wag ka, pag yung part na, na para ka naguguluhan, wag ka magti-take ng decision, ha? Ibig sabihin, kumbaga paalala yan, na hindi tama yung magiging um, actions or decision mo dyan sa eksena na yan. Kaya kung may pag-alilangan ka, no? Ipasawalang bahala mo muna, paano mo muna yan, no? Kumbaga, hindi ano mo na, kumbaga, dumedma ka muna for a meantime, saka na lang, ganon. And this is the Ace of with the breakthrough, magtatagumpay ka. No, malalaman mo, at magkakaroon ka ng kaliwanagan dito, magkakaroon ka ng instinct, intuitions. And there's a Three of Cups, no? There's a something, guys, na maaring magdadala sa'yo ng happiness to. No, there's a lot of celebration coming in. What is additional messages for the outcome? For the outcome, guys. So there's a something, the Eight of Swords. Now, there's a lot of toxic and negative negativities, no? Especially sa environment mo. No, marami diyang mga mga itsosera, yung magaling lang kapag may kailangan, di ba? And there's a Knight of Swords, no? Kumbaga, magiging mabilis ang takbo ng sitwasyon, magiging maganda na ang eksena mo dyan. No? Matuto kang kumalma. And this is something that's our moment for major changes. Malaki din pagbabago na magaganap sa buhay mo. No, kumbaga ngayon naliwanagan ka na, alam mo na kung, kung ano yung magiging grounds mo, diba? Hindi ka nagpapa-apekto. No, alam mo na itong tao na to, ang laki ng inggit at ang laki ng um, galit sa'yo or something. No, it's a very negative aura. And this is something, the Moon card. No, truth reveal. No, malalantad mo na dito. No, ano naman yung mga bagay na nakatago, yung mga bagay na hindi dapat maganap at mangyari. No, kumbaga, nagkakaroon ka na ng intuition. No, no parang gumagana yung crown chakra mo dito, atake mo dito, ha. And there's a Queen of Wands, be confident. No, lalakas ang loob mo, magiging matapang ka na this time. No, may kumpiyansa ka dito na, kumbaga, ma makawala ka na sa lungkot, ano naman yung mga bagay na pinagdaanan mo. What is additional messages? There's a Three of Wands, the waiting is over. Ito na hinihintay mong resulta documents. Makukuha mo na at makakamit mo na. No? Kumapit ka. So let's see. What is additional messages for finances and career, love life, at kalusugan? Alamin na natin yan. So let's watch this. For finances and career, alamin na natin to, guys. There's something the Hangman, guys, no? Baguhin mo na yung pananaw mo, baguhin mo yung perspective mo. Masyado ka kasi marupok na pagdating sa pag-ibig, no? Masyado ka kasing mabait sa mga kamag-anakan ng asawa mo, no? Kaya kailangan mag baguhin mo na yung pananaw mo. There's a high priestess, so there's something hidden agenda, hidden enemies. So lahat ng mga tao na yan, tuso. No? Mag-ingat kami, misteryo sa likod niyan. Kumbaga maraming alibis yan, di ba? Ganito, ganyan. No? There's a Knight of Wands, no? Tapos ka na dyan para sa mga tao na yan. No? Masyado ka nai-stress, nade-depress. No? Napakalapit mo na para mag maging matagumpay. No? Pa sila pa ba yung mga taong sisira sa'yo? No? There's a Three of Swords, makaka-recover ka na from betrayal, from the pain.
And there's something, the Justice card. The justice will be served. Na makukuha mo na yung hustisya na karapat-dapat para sa'yo. Makakamit mo ito, no? At magiging maganda na takbo ng iyong finances, resource of income. Na pagdating naman tayo sa, sa love life. So let's see what is additional messages about tayo sa love life. There is a Three of Pentacles for collaborations, no? Kumbaga, kailangan mo makipag-communicate sa person mo na maayos, na heart-to-heart conversations. There's a Five of Swords with a, in reverse, something is so, uh, it's a fair fight, na magiging patas na raw ang laban. Na magiging patas na ang sitwasyon, ibig sabihin dito, babaligtad na. Kung ikaw yung dating naghahabol, siya na yung maghahabol sa'yo. And there's a Seven of Swords. Now, there's a something cheating, lying, but definitely it's a reverse. Something and no more hidden. No more secrets. No? Wala na makakapagsinungaling, wala na matatago sa'yo. There's a Knight of Cups. No? May apology. No? Merong hihingi ng tawad. There's a proposal. And there's the King of Pentacles, no? Magiging practical, secure ka na ngayon pagdating sa love life. At mag-uumapaw na love offer. Magiging masaya ka at magiging mas, uh, masigla na ang iyong pamumuhay ng iyong relasyon. Na pagdating naman tayo sa kalusugan. Alamin na natin yan. So let's watch this. And there's a Ten of Wands, no? Maraming mga obligasyon at responsibilidad. Tumatakbo sa isip mo. You're feeling stressed, you're feeling drained, you're feeling exhausted. No, prosecution na pangalagaan mo yung sarili mo dito. Self-love, alagaan mo yung sarili mo, mahalin mo yung sarili mo. Masyado ka na frustrate, no, sa lahat ng nangyayari. And there's a Star card and healing recovery, huwag kang mag-alala. No, gagaling ka sa karamdaman mo, makaka-recover ka rin sa sitwasyon mo. At there's a something blossoming, no? Magiging maganda na, para magiging stable na rin ang, ang um, eksena mo, hindi lang sa love life, kundi sa career din. And there's a Death card, no? Tatapusin na yung mga sigalot, eksena, nagbibigay stress, depression sa'yo. No, there's something a new beginning, no? And there's a rising from the ashes. May pagbangon. And this is something the Chariot ka with an action and movement. No, magkakaroon ng changes and development sa buhay mo. There's something a good karma. No, magiging maganda eksena na to depende sa action and decision mo. Ibig sabihin nito, a consequences. No, what goes around comes around. Kaya kailangan mag-iingat ka. Mahalin na talaga mo yung sarili mo dahil kung ano man yung mga bagay na gagawin mo, magre-reflect yan sa'yo. So let's see what is the magical fairy messages. There is a lot of advice and of course, ang pick a card, yes or no. No, pwede ka mag-questions doon kung anong gusto mong itanong. And of course, pipili ka ng isa sa magiging sagot mo with a one, two, or three. So, ito na. Wala na paligoy-ligoy pa. Alamin na natin, tuklasin natin yan. Let's watch this. Magical Fairy Messages represent what?
With the magical fair messages, there is a holiday. No, ngayong holiday season, guys, no, the answer you need is coming away. No, kumbaga, there's a gateway, no, para masagot na lahat ng katanungan mo. And this is something healing, healing, healed healer. Unti-unti nang gagaling sa iyong karamdaman, no, uling, unti-unti ka na magagamot, no, and there's a walking away. Mayroon talagang pagtalikod at pag, uh, pagkawala, uh, pagpapakawala, no, ng negatibo sa buhay mo. Kaya itong bagay na to, sitwasyon na to, hindi, hindi na maganda, no, kailangan mo nang lumayo at magpakalayo-layo. What is the synchronicity? Represent what? A star. No, magkakaroon ka talaga ng recovery and there's a blossom pagdating sa love life. No, pinagsama-sama na siya. Healing, recovery, and blossoming, paglago at magiging maganda na ang inyong pagsasama at pag-iibigan ng person mo. O maaaring kumbaga if you are being single, no, kung nadapa ka sa una, nadapa ka sa pangalawa, may pangatlo pa, no, na magiging masagana at magiging maganda na ang inyong pagsasama at relasyon. No? Try and try until you succeed. Ganon. Try and try hanggang, hanggang sa lumuwag. Ganon. Let's see what is the yin and yang oracle card. And there's an healing na magkakaroon talaga ng healing. Alam mo guys ha, sa reading mo puro kagalingan. No? And this is something a cycle will be changed. No? A transformation. And this is something the sun with empowerment. No? Binibigyan ka ng lakas ng loob, tapang. No? Maging, magpursige ka sa sarili mo na magtatagumpay ka na at makakalaya ka na sa bangungot na mundong ginagalawan. What is the Romance Angel for Mystic Love Oracle deck? And there's a party, having fun. Enjoy mo lang yung buhay na binigay sa'yo at yung mga buhay na, na nangyayari sa'yo. No, just enjoy the show. And this is something trouble, na magta-trouble ka dito. There's a lot of adventure. And this is something ghosted, no, disappearing. Kailangan mo lang makawala dyan. No, sa mga mga negatibo. No, sa parang sinasabi negatibong mundo. Diba? Puro negative yung mga natatamasa mo dyan. No, huwag ka magstay dyan sa isang situation na punong, naku, mababaon ka dyan, naku, nalulungkot ka, mabubulok ka dyan. Pag hindi mo papakawalan yung sarili mo dyan. With a money move oracle deck. Represent with a, ah, see? Una pa lang, di ba, sa unang baraha sa chapter natin, ano yung sinasabi ko, harvest moment, di ba? Yung pag-aani sa mga pinunla mo, ito na yon. A fruit of labor, rich gain is here. Now, it's time to reap the fruits of labor of become rich. See, magiging mayaman ka. Magiging masagana ka. Diba? Ano man yung maghihirap, mga pinagdaanan mo, lahat ng bagay na malalasap mo yan ng tunay na sarap. And angel's number represented with a zero three thirty with a lucky ship. No? Pursue your goals and get, get what you want. It will be provide wonderful benefit for you and people you hold there. Your ability to communicate is improving at this time, which will make it easier for you to interact with a broad and spectacular individual. So see, kumbaga magkakaroon ka ng kapayapaan, pagmamahal, no, at pagbabago sa eksena mo, na basta always being optimistic, no, being um Being positive, no? Kumbaga mag, may progreso talaga sa eksena mo. And this is something eight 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 with a karma. Tulad ng sinasabi ko, on the first chapter, no? Talagang may karma. Walang makakatakas dito. Tulad ng sinasabi na fruit or flavor, no? Kung ano man yung mga bagay na ginawa mo, aanihin mo yan. Kung nagpunla ka ngayon, nag-ipon ka ngayon, ano pang malalasap mo? Diba? Ang masarap na pamumuhay, masarap na buhay. Diba? This is something a lot of money is coming your way. Fortune refers to more than just monetary and material success. If you don't appreciate the people in your life now, if you, uh, you don't have them, no tomorrow. This message, this message encourages you to take personal responsibility and use it to realize the greatest potential, no? Kung alam mo yung potential, kaya kayang-kaya mong baguhin yung mundo ginagalaw mo, depende yan sa desisyon mo sa buhay, no? Kung magkakaroon ka ng maganda at maayos na kaisipan, magiging maganda takbo ng iyong pamumuhay. So let's see what is your shadow work represent what? The shadow work is like a parang something multo. No? Multo ng buhay mo, multo ng sitwasyon mo. Ano kaya mag, magbibigay ng um, information na to? And because this is something is with a limiting, a limiting beliefs, no? Ito yung sinasabi sa self-realization. No, ngayon parang nag, uh, parang inuusig ka ng konsensya ng sarili mo. No, ultimate, ultimately become what you believe. Kung, kung ano yung pinaniniwalaan mo, yun ang mangyayari sa'yo. Diba? Kung alam mo sa sarili mo hindi ka magiging matagumpay, ano pa yung aanihin mo? Diba? Kung ikaw ay alam mo sa sarili mo magtatagumpay ka, magpupursige ka sa ginagawa mo, magiging mas asensado ka. And what lies beneath with the hidden future? Ano yung mga bagay na nakatago sa hinaharap mo? Represent with uh, setting the record straight. No? Kumbaga sinasabi dito guys, na kailangan mo magpatuloy ka. Hindi pwedeng pag, merong ano ha, merong uh, pagdadalawang isip, no, pag-alinlangan, kailangan consistent ka sa ginagawa mo. So, setting your um, self, no, setting yourself na, kumbaga mag, kumbaga tuloy-tuloy dapat, no, consistent ka, and of course, persistent ka sa ginagawa mo. What is the path of the light? Expansion. No, papalawakin ito ang iyong um, hanap buhay, trabaho, negosyo, especially your love life and health. I am always growing, expanding, and evolving. With every experience, I expand my understanding and deepen my connection to the divine. I welcome change and new possibilities, knowing that each step forward brings me closer to the higher potential. Diba? Alam mo sa sarili mo may potential ka eh. Alam mo sa sarili mo na, na lalawak, no? Hindi lang tungkol sa mga pangyayari or experiences na nangyari sa, sa buhay mo, kundi yung lalawak yung um, kaalaman, lalawak ang iyong mga natutunan, no? Lalawak ang iyong kaisipan sa lahat ng bagay. Diba? So let's see what's the clarifying for love situation.
Now, let's see what is additional messages with a clarifying for love situation. Represent with a revelation canvas, no? Expose truth and divulge secrets to create masterpiece of clarity. So see, kailangan mo ilantad ang katotohanan. No, dahil ito, ito, itong, itong katotohanan na to, tatatak to, no, para mapanghahawakan mo to until the end of your life. Diba? Kumbaga, kung hindi mo susubukan ngayon, kung hindi mo, hindi ka magte-take ng decision ngayon, ano mangyayari? Diba? Kumbaga, kailangan um, kumbaga, mahalin mo yung eksena ngayon. Kailangan ilantad mo, ilabas mo yung dapat na ma-expose, no? Dapat malaman, no? Dahil, kumbaga, kung kinipkip mo yan, walang mangyayari. Diba? So, let's see what is the clarifying for life situation. There is something, guys, with a flame of courage. Ignite the flame of courage, lighting the path of bravery amidst a shadow of fear. No? Ibig sabihin nito, guys, no, parang kasama talaga siya na ini-encourage ka dito na kailangan mo maging matapang. No, alisin yung takot at pangamba mo. Pangamba mo. No, isa sa magiging multo dito, yung, yung ano eh, yung pag-aalinlangan. No, yung natatakot ka sa posibilidad. No, yun yung kailangan mong uh, matutunan, nakasama siya sa parte ng buhay mo na kailangan mong labanan ng takot at pangamba mo. What is the yes or no? Pick a card represent what? So, ito na yan. Alamin na natin yung magiging sagot sa tanong mo. Let's watch this. With a yes or no, pick a card. No, ito na yun, guys. Start na tayo with the number one. No, wala nang paligoy-ligoy. Number one represent what? And number two, hindi pinakita. So, ito muna. Hanggang sa ipakita, no? So, number three. Oh, there's a yes. Unahin na natin number three. Resurrect old ideas, breathe new life into it, no? Kumbaga, balik-balikan mo yung nangyari. No? Kasi may mga bagay na matututunan ka dyan eh. No? Kailangan mong baguhin na yung mga uh, nakagis na, nakagawian, kung ano yung mga bagay na pagkakamali mo sa nakaraan, kailangan mong uh, uungkatin niya sa sarili mo na, ah, ganito pala yung nangyari sa akin, kailangan hindi na ano kasi baka mangyari ulit yun. Kumbaga, kung di mo babaguhin yung cycle or pattern ng buhay mo, pare- parehas at parehas pa rin yun. Ganun at ganun pa rin mangyari sa buhay mo. Kung di ka marunong mag-appreciate ng mga bagay pangyayari sa buhay mo. And of course, next is number one. There's a no. The sunset, it's time to conclude. No, kailangan mong, um, kumbaga, pinatanggapin, no? Na ganun talaga, na hindi laging, kumbaga, nasa kaliwanagan at nasa maayos kang sitwasyon. No, darating yung araw na, na Kumbaga, sisinag, no, na parang mawawala ka ng pag-asa, ganun ka talaga. But kailangan mong, uh, kumbaga isipin, no, na kailangan mo nga pasok sa utak mo na may kinabukasan pa rin. No, dadaan ka man sa kadiliman, pero may liliwanag pa rin ang landasin. Diba? Kumbaga, dapat marunong ka mag-appreciate ng, kumbaga, kung para sa'yo, para sa'yo, diba? Time will come. Kung hindi mo pa panahon, hindi pa para sa'yo, huwag mong ipilit. No? There's a no. And there's a no on pins and needles, rough patch being stuck, no? Kumbaga, huwag mo ipipilit yun sa bagay na hindi ka pa makaalis, no? Kumbaga, kailangan bunutin yan, alisin yung bawat eksena. Kung hindi mo tinatanggap sa sarili mo, hindi ka makaka-move on. No? Yung mga bigat, sakit, no? Kaya yung mga tinusok na yun, yun yung pain eh. No? Yung mga karanasan. No? Kung hindi ka marunong mag-move on or moving forward sa lahat ng mga kabiguan sa buhay mo at mga pinagdaanan mo, hindi ka makakabangon. No, bibit-bitin mo yan eh. Kailangan handa ka matuto sa mga pagkakamali mo. Handa mong i-realize sa sarili mo na may mali ka nagawa. Pero kailangan mong makawala at makalaya dyan sa negatibong mundo. So guys, this is a special gabay for the month of May three hanggang May nine for the sign of Pisces. So Pisces, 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 maraming salamat for this wonderful reading. So once again, this reading is a general reading lamang, di lahat makaka-resonate. Kunin lamang po makaka-relate sa inyong, comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And guys, don't forget to like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos update kasi maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalo-lalo na ang hindi nag-skip ng ads, nawa'y pagpalain kayo ng Diyos at may kapal siksik liglig na gumawa na biyayang manumbalik sa inyo. At maraming salamat po yung see you the next video. Bye-bye and babush!